Nakahanda naman ang lokal na pamahalaan ng Marikina sakaling magkabaha sa lungsod. Patuloy rin ang pagbabantay sa Marikina River. At live mula sa Marikina City, nasa frontline ng balitang yan, si Faith Del Mundo. Faith, ano na bang level ng tubig dyan sa Marikina River?
Yes, Nikki, sa ngayon nga ay nasa 14 meters pa yung water level dito sa Marikina River. Normal pa nga lang yan, pero nakahanda na yung 36 na evacuation centers dito sa lungsod. Sakali kasing tumaas sa 16 meters yung water level dito sa Marikina River ay na kailangan na nga lumikas yung mga nasa low-lying areas o yung mga nakatira malapit sa ilog. Kanina, nag-ikot na sina Mayor Maan Teodoro kasama si Congressman Marcy Teodoro at iba pang opisyal ng lungsod sa Marikina Bridge para siguraduhin ang kahandaan ng lungsod. Ayon sa alkalde, may mga ginawa na silang paghahanda bago ang bagyo. Kabilang na ang pagdidrench sa ilog at paglalagay ng steel pile at gilid sa gilid yan ng ilog. Yan ay para hindi mabilis tumaas ang level ng tubig. Paalala naman ng mga otoridad, lalo na sa mga nasa low-lying areas, pumunta na agad sa evacuation center sakaling tumaas ang level ng tubig. Itataas ang alert level 1 kapag nasa 15 meters na ang tubig. Kapag pumatak na ng 16 meters, itataas na ang alert level 2, kung saan dapat nang mag-evacuate ang mga nakatira malapit sa ilog at mga nasa mababang lugar. Kung 18 meters naman, itataas ang alert level 3 at magpapatupad na ng forced evacuation. Patuloy ang pag-iikot mula sa engineering ng LGU para siguraduhin na hindi barado ang mga drainage. Pero pakiusap nila, huwag itapon sa ilog o kung saan-saan ang basura dahil nagiging sanhi ito ng pagbaha kapag bumabara sa mga kanal. Narito naman ang pahayag ni Mayor Maan Teodoro.
Hinukay natin hanggang dun sa pinaka kayang hukayin ng ating ilog para mas lumaki yung carrying capacity niya. Hindi lang hinukay, ating pinalapad din yung ating ilog para talagang ma-maximize yung width ng ating ilog.
Nikki, dahil nga inaasahan pa yung malakas na buhos ng ulan ay talagang nakahanda naman yung rescue hotline na 161 ng Marikina at nakapreposisyon na nga yung mga rescue boats sa buong lungsod. Nikki.
Maraming salamat, Faith Del Mundo.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa mga impormasyong dapat ninyong malaman, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.